Oh. Malambot. Tsaka may mga anay agad. Ibig sabihin active siya. Ayan oh. Pag may mga bagong ano kasi tag-ulan na kasi. Ayan, mga anay. So yan. Bakbakan na.
Tingnan niyo mga idol, ang ganda maghukay ngayon, no? Lambot.
Ayos ah.
Sandali. Alam niyo ba mga idol, itong kulay ng ito, itong kung mapansin niyo puting-puti, pag umaga ay pag gabi to mga idol, ano to siya, lumiliwanag. Yung tawag to sa Bisaya, amag.
Lumiliwanag ang buhay.
Oh, yung alam mo yung ano tayo sa mga ano, masukal dumadaan. Yung taga-bundok ang nakakaalam nito mga idol, yan oh.
Ayan, oh.
Yung mga kulay na yan, na puti na siya. Ag ano yan?
Ah, kung ganun pala mga idol, mag-ipon na kayo na ganito karami, ilagay niyo sa bahay niyo.
Oh, ilaw yan. Totoo yan. Kasi ako, laking bundok ako. Pag umaano kami ng gabi, umuwi sa bundok kasi pag galing ka sa bayan, umiilaw to sa tagiliran. Ito yung tawag sa amin, amag. Amag to sa amin. So, comment ang mga idol kung sino nakarelate ng amag.
Relate.
Yung taga-bundok lang nakakaalam nito. Pero taga syudad, walang alam ng mga ganito na umiilaw yung amag kung tawagin sa amin.
Ganyan.
So ayan. Ayan mga idol, ang dami siyang itlog oh. Daming ano mga idol, daming soldier oh, yan, mga soldier yan, mga pula ulo oh, yan. Yan mga maliit.
Ito, daming mga itlog oh.
Daming workers.
Sakit. Ari! Ah! Sakit.
Yan oh, mga idol oh. Grabe pag makakagat sila.
Itlog oh.
Ang itlog oh, grabe ang ano, dami. Tag-ulan.
Balagbaga.
Tag-ulan na kasi mga idol. Tag-ulan na kaya ano na siya, talagang malakas na mangitlog ang queen ngayon.
Ano na nila? Pagkakataon na nila. Saglit lang mga idol. Tanggal lang namin ng jacket kasi.
Yan. Ayan mga idol oh. Grabing puti. Dalhin ko ito mga idol at itry ko sa bahay mamaya sa madilim. Ipapakita ko sa inyo yung resulta ng tinatawag ko na amag.
<laughs>
Ayan. Oo, dalhin ko talaga to. Dalhin eh.
Resulta ng paghuhukay ng anay mga idol.
<laughs> Amag to mga lods. Ang ganda nito paggabi, para siyang Christmas light. Iba yung pagkaliwanag niya, parang green na green, mga ganun.
Ito na yun.
Grabe ng itlog talaga no, ang dami. Oh, ayan na yun. Ayan na yun, idol Roy. Ayan na yun oh.
Yan. Yan sa baba, sa baba. Sino yun? Tayo mga idol. Ayun, oh, ayun. Yun. Yun na yun, mga idol. So,
Uy.
sana. Ay, durog. Ayun.
Ay, hindi pa. Naiwan.
Nasa, ayun!
Ayun oh.
Hala, dalawa! Dalawa! Dalawa mga idol. Ayan, ayan, ayan. I-focus natin. Focus natin camera ha. Dalawa, nakita ko na yung ano. Ayan mga lods. Ayan, sandali, sandali, sandali. Sandali, ayan oh. Ayan, yan, yan. Sige, sige, dandahanin mo.
Oh mga idol ah. Yan. Kita niyo mga idol. Yan. Yan.
Yan mga idol oh. Ayan, isa, yan, isa. Meron pang isa na kita yung ulo sa isa.
King yun. Ay, ito.
Yun, yun, dalawa oh. <laughs> Ganda na pagkahukay natin ngayon ah.
Oo, tag-ulan kasi.
Ayan.
Grabe.
Dalawa mga idol. Nakadalawa agad tayo ha. Isang ano lang to, isang punso na hindi pa naman siya kalakihan. Pero dalawa <laughs> yung queen.
<laughs> Kita niyo mga idol. So, kunin na natin.
Ayan. So yan mga lods.
Up.
At least meron na tayong dalawang queen. Ayan.
Ayan oh.
Ah, mga idol ha, saglit ano natin.
Ito. Yan. Yan. Sila mga idol ah. Yan. Ito.
Ayan mga idol, ang nakuha nating queen dalawa. So
Uy.
isang hukay pa lang to mga lods ha.
Kawawa.
Isang hukay pa lang siya pero nakadalawa na tayo.
So, yan lang.
So yan.
So, yan mga idol. Mag-ipon tayo ng ganito karami. Lalo pag nag-brown out. Meron ng pakinabang pala ngayon to. Umiilaw pala paggabi. <laughs>
Umiilaw yan. Mamaya mga idol, ano natin to. Ito oh. Yan. Ipunin ko to, dalhin ko to. Kaso lang wala tayong plastic no, madurog kasi ito eh. Mag-ipon ako mga idol ng amag. Makarelate nito talaga taga bundok.
So, yun mga idol.
Oh. Tingnan mo yung kulay niya mga idol oh.
Yan yung mga kinakain ng anay mga idol. Kahoy. Yan yung kahoy na ginagawa nila ng bahay at ginagawang istakan ng ano.
Ayan mga lods. So,
So yun lang mga idol. Salamat.
thank you. Thank you mga lods. Thank you.
Thank you, thank you.